Hindi ko po ine-expect ito, ang pag-amin ng Star for All Seasons na si Vilma Santos nang magwagi siyang Best Actress sa Metro Manila Film Festival 2023 gabi ng parangal sa New Frontier Theater sa Quezon City. Ito'y para sa pelikulang When I Met You in Tokyo. Tinalo niya sa laban sina Eugene Domingo, ng Becky and Badette, Pokwang, ng Becky and Badette, Sharon Cuneta, ng Family of Two, Beauty Gonzalez, ng Kampon, at Marian Rivera, ng Rewind. Napaiyak din ang award-winning veteran actress sa kanyang acceptance speech kung saan sinabi nga niya na hindi niya inaasahan ang kanyang pagkapanalo. Hindi ko po ine-expect ito, ang adbokasiya lang namin po talaga when we did When I Met You in Tokyo is not even the best actress or the best actor, we just wanted to do a simple love story at sa edad po namin. Pero ang talagang adbokasiya po namin ay maging successful ang Metro Manila Film Festival, ang pahayag ni Vilma habang lumuluha. Patuloy pa niya, and at the same time, mabalik po sana yung mga tao sa sine, yun po ang aming inasam-asam, yun po ang dream namin. Ang inasam-asam ko rin po sana kumita yung movie namin para naman po sa mga bagong producers na tumaya po sa aming dalawa ni Christopher De Leon nang sa ganoon, mas mag-produce pa kayo ng marami po ang mabigyan ng trabaho, aniya pa. With these 10 movies that are showing right now with Metro Manila Film Festival, bumabalik po ang mga tao sa sine, sana po magtuloy-tuloy. Dahil ito ang kailangan ng ating industriya, ang ma-appreciate po nila and makasama po nila ang kanilang pamilya, family bonding, and I think it is happening now. Sana po magtuloy-tuloy, aniya pa. Inialay din ng movie icon ang natanggap na Best Actress Award sa mga nakalaban niya, partikular na kina Sharon, Marian, Eugene at Pokwang na mga kaibigan din niya sa tunay na buhay.
49th Metro Manila Film Fest Award for Best Actress goes to Vilma Santos, When I Met You in Tokyo.
To present the award is R.S. Francisco together with Bingo Plus President of DigiPlus Interactive Corporation, Mr. Andy Sui.
Thank you. Kasi hindi ko po ine-expect ito. Ang advocacy lang po namin talaga when we did, When I Met You in Tokyo, it's not even the best actress or best actor. We just wanted to do a simple love story sa edad po namin. Pero ang talagang advokasya po namin ay maging successful ang Metro Manila Film Festival. And at the same time, mabalik po sana yung mga tao sa sine. Yun po ang aming inasam-asam nang makasama po itong Metro Manila Film Festival. Yun po ang dream namin. And with these 10 movies that are showing right now under Metro Manila Film Festival, bumabalik po ang mga tao sa sine. Sana ho magtuloy-tuloy kasi ito ho ang kailangan ng ating pong industriya na ma-appreciate po nila uli ang panonood sa sine with their family, bonding, and I think it's happening now. Sana po ay tuloy-tuloy. And also, I'm sorry, ang haba po nito. I love you. May I take this opportunity also to thank my producer, Miss Weng, Sir Rajan. Ang inasam-asam ko lang din po sana kumita yung movie namin. Para naman po sa mga bagong producers na tumaya po sa aming dalawa ni Christopher de Leon, nang sa ganon mas mag-produce pa kayo nang marami hong mabigyan ng trabaho. And Direk Romel, Direk Rado, maraming salamat. To all the cast, maraming maraming salamat. And of course, to my team and my associate director, Mr. Christopher de Leon. Yes! Yes! Last po, I'm so sorry. I'm so sorry. Last yet, maraming maraming salamat. Kasi yung mga eksena po namin, binantayan po ako talaga ni Mr. Christopher de Leon. Even sa mga scenes na ginawa, siya nagsasabi sa akin, "Relax ka lang dito, Via. Ayoko dito masyado kang iiyak. Relax." And si Yetbo po ang nagbigay ng motivation na to sa akin. So this award is malaking-malaking parte po nito ang aking pong associate director, none other than my love team, Mr. Christopher de Leon.
Sa inyo pong lahat, <laughs> sa bumubuo po ng MMFF, maraming maraming salamat at sa lahat ng mga taong sumusuporta sa 10 pelikulang pinapalabas. Maraming maraming salamat po. Shawie, my friend, this is for you. I love you. And to my inaanak, Marian, Marian and Dindong, they're my inaanak. I love you. I share this award with you. To my friends, Uge, Poki, this award is for us. To all of you, maraming maraming salamat po. MMFF, mabuhay po kayo. To all the jurors, thank you.
At mabuhay ka! Ladies and gentlemen, Miss Vilma Santos, our best actress for the MMFF 2023.